Pilit niyang nilinis. Hindi yan nakakatayo. Pero nag-magic.
Nagmamasahe ng bentilador. Ayun na.
Yan.
Nakita ko sa TV kasi.
Mm. Ay, hindi. Meron binibili nanay yung pinapasok, oo.
Oo. Sinusuot yun. Oo. Oo. Sabi ko, eh, pwede siguro, iniisip ko.
Hindi, pangpaspas lang yan. Pero yun, pinapasok yun eh.
Oo. Pinapasok sa loob.
Oo, ipinapasok.
Eh, pwede naman pala eh. O di, eh, ganito na lang ang gawin natin.
Yan. Hindi, pwede naman pang ano. Kasi bang hirap yung, pag binuksan ko yun, bubuksan ko rin yung mga ibang electric fan.
Siyempre, ay, ito na sa'yo mo kay Ate uli.
Yan.
Kalihim.
Wag na nanay, baka maano kayo.
Kala nila, wala tayong teknik.
Ano yung inyo.
May teknik tayo.
Yan, may technique daw siya.
Oo.
Makita nyo, marami siya nakuha alikabok.
Tignan mo. Number one ang ano.
Yan. Ayan ang nakuha niya, oh, kalat. O, saan mo nilagay nanay yung kalat dyan? Yung alikabok.
Ang dyan. Nilipad niya.
Ah, nilipad ng hangin. <laughs>
<laughs> Nilipad.
Oh, ayan. Oh, naglilinis.
Ayan. Malinis ang ventilador.
Oh, ang aling stroke naglilinis.
Ano ka?